So guys, welcome sa aking vlog. So for today's video, I gonna show you my daily life. Char! Hindi yun! Ano ba? Uy, hindi yun, Joshua Wilson. So, nandito tayo ngayon sa gitna ng maisan. Makikita nyo naman na summer na summer na dito sa Isabela. So, ayan. Makikita nyo, nandito yung ano, ayan. Ah, hindi kita. Fuck this shit, hindi kita. Ba't ang dilim-dilim ng paligid? Ayan. So, hindi ko kasi ginagamit yung aking isang phone. So, ito kasi napakalabo. Hindi ko alam kung bakit napakalabo niya. So, lately, napaka-busy ko. Ang tagal-tagal ko naging busy. And then, sa ilang months, talagang sobrang daming naganap. Ang daming sobrang ganap sa buhay lately, guys. <clears throat> Ang daming ganap sa buhay, napakadaming na nangyari. Ang daming, yung to the point na grabe, grabe din ako mag-work lately. Talagang, pero yung pagiging work ko, wala lang. Parang wala naman ako napala. <laughs> Sad. Parang, naging workaholic ka pero napunta lang sa wala. So, okay lang din naman siya kasi at least na-try, na-experience, and kung gusto mo man pumasok ulit sa ganong negosyo ulit, so why not, 'di ba? At least I have experience na kung paano siya i-manage. And yun naman ang pinakamahalaga at importante. So, wala lang, na-miss ko lang 'tong ano, na-miss ko lang 'to na nagagala-gala, ayan. Na-miss ko lang 'tong lumakad-lakad. Parang kasi lately parang nasa loob lang ako ng tindahan, isip ng isip ng mga gagawin, isip-isip, tas kung ano yung mga dapat kong ayusin. Isip lang ako ng isip na kung ano yung mga dapat kong, sa mga bayarin. Nakapokus ako sa mga bills na kailangang bayaran. Wala lang, parang napansin ko na parang yun, doon na lang ulit umiikot yung mundo ko, na dapat siguro pinag-aaralan ko kung paano i-balance yung buhay. Ayan, kailangan kong i-balance yung buhay. Kapag hindi kaya, wag pilitin. And marami pa naman akong sinusubukang bagay na gusto kong i-balance yung buhay ko kasi hindi naman pwede na hindi i-balance yung buhay natin. Para hindi tayo ma-bored sa buhay, para yung mga decision making din natin hindi naapektuhan. Kasi kapag na-bored tayo sa buhay, kapag ulit-ulit na lang yung routine natin, tapos puro workaholic na lang tayo, tapos napapansin naman natin na hindi nagiging okay, siguro nagkakamali tayo ng mga decision sa buhay. And parang yun ang nangyari sa akin.
May mga nangyari na hindi maganda, may mga nangyari na sobrang na-stress talaga ako. And yun nga, wala naman na akong magagawa kundi tanggapin ang isang bagay and move on. Yun ang pinakamahalaga sa lahat ng mga pagsubok sa buhay, kailangan natin mag-move on. And then yun nga, siguro talagang naano lang ako, naghahanap lang ako ng oras. Naghahabol ako ng oras kasi nga siguro I am 32, 33 na guys this year. So para syempre hindi naman pwede na lagi tayo nagsisimula sa maraming bagay, di ba? Kailangan pinaghihirapan natin yung mga bagay at pinaninindigan natin ang mga desisyon natin sa buhay. Hindi pwedeng makaramdam na tayo ng hirap is bumibigay na, di ba? And I think yun yung pinakang malungkot na pinakamahirap sa pag tumatanda ka na, yung mga decision making natin sa buhay ay hindi naman natin pwedeng, hindi naman natin pwedeng, hindi natin pwedeng baliwalain na kapag tumatanda tayo, kailangan yung mga decision natin sa buhay ay pinaninindigan natin. Siyempre, aside doon, tumatanda na nga tayo, hindi naman tayo pwedeng, hindi na tayo bata na lagi tayo dapat magkamali, na laging yung mindset natin, okay lang magkamali, magkamali, tapos mapapansin natin matanda na tayo, tapos puro na lang simula, di ba? Tapos another stress factor pa na yung mga friendship mo na late bloomers na hindi mo maiwasan na ikumpara yung sarili mo sa kanila na bakit sila, di, ikaw buong buhay mo tatrabaho ka na, tapos sila ang haba-haba, bago pala sila naglalakbay pero ang layo-layo na narating nila, samantalang ako parang bago simula pa lang din. And then siguro yun din yung nakakasad sa part ko na work ako ng work pero wala ako nakikitang improvement sa buhay ko. Kaya yun, siguro na kaya na-stress lang ako, pero sige lang, nandun naman tayo sa point na sige lang, laban lang tayo ng laban. <clears throat> Hanggang hindi tayo gumigive up kasi marami na rin naman pagkakataon na sumuko, na gumive up tayo sa maraming bagay. And then, ayun nga, kaka-give up ko eh walang nangyari sa buhay ko. Siguro this time, kailangan mo lang embrace yung hirap na pinagdadaanan mo. Kailangan mo lang tanggapin na kailangan part yan ng buhay na dadaan tayo sa ganong senaryo ng buhay natin na malungkot, may hirap, kailangan mong tanggapin para kung dumating man nung, kung ibigay man ng time na magiging maluwag ulit yung buhay natin, at least kaya natin pahalagahan ng mga bagay-bagay. Ay, di ko alam. Ewan.
Basta ngayon, wala lang, parang lumabas lang ako sa lungga ko and then I realized na ang sarap pala ng feeling na lumabas sa lungga. Siguro stress lang talaga ako lately kaya talagang hindi ko nakita yung kailangan ganda ng paligid. Hindi naging balance yung buhay ko kaya heto ako ngayon malungkot. <laughs> So yun guys, patuloy ko naman hinaharap ang mga pagsubok na dumarating sa aking buhay. Patuloy naman akong lumalaban sa mga hamon ng buhay. And sana dumating yung time na masabi ko rin na this is it, this is the right, this is it, ito yung time naman para sa akin, para sa mga pinaghihirapan ko naman sa buhay. And yan, konting sipag, konting sipag. Basta wag susuko, yun lang ang kailangan kong gawin siguro, wag susuko sa hamon ng buhay. So yun lang guys.